Guys, narito ang katanungan ng lahat ng napakaraming milyon-milyon Pilipino. Ito yung katanungan. Kung tama nga ba daw yung pagkakaaresto sa ating ex-president. Ganon nga ba daw dapat ang pag-aresto? Free to comment sa baba kung ano yung opinion nyo. Kailangan ko yung opinion nyo. Kasi ang daming naguguluhan. Isa na ako doon, isa na ako doon na naguguluhan. Kung ganun ba talaga ang tama, ganun ba talaga ang batas natin? Eh, papaano na nga? Kung pumunta sa bahay mo na walang papel, it means warrant of arrest. Tapos bag- bigla ka na lang dinampot at dalahin. At katulad nga ng ating ex-president, bigla na lang isinakay doon sa jet. Tama ba yun? At doon niya, doon niya ipagpapatuloy ang kaso niya sa ibang bansa. Ano ba talaga ang Pilipinas? Sakop ng ibang bansa o independent? Comment nyo dyan sa baba dahil nakakagalit na talaga. Ano na ba talaga ang Pilipinas? Nakakagalit talaga. Kaya bilang isang Pilipino, libre kang mag-comment sa baba kung anong opinion nyo. Dahil ito ang boses ng ating pagka-Pilipino. Sobra talagang nakakagalit. Dahil sa pagkaalam ko, hindi talaga tama ang ginawa nilang ganon. Ayaw kong mangialam sa politics. Hindi ako yung taong mahilig sa politics. At hindi rin ako yung taong bumuboto kung sino-sino. Hindi ako ganon. Ang sa akin lang, yung karapatan ng bawat isang Pilipino. Ayun ang aking gustong malaman dyan sa inyo. Karapatan nating lahat bilang isang mamamayan, bilang citizen ng Pilipinas. Ganun na ba kawalang hiya ang batas natin? Masaya ba kayo sa nangyari? Wala akong kinakampihan, wala akong binubutuhan, at hindi ako nangingialam dyan sa politiko natin dyan. Ang sa akin lang, karapatan ng bawat isang citizen ng Pilipinas. Tama ba yon? Comment nyo sa baba kung tama ba yon. Kung mali yon, comment nyo rin dyan. Bilang isang Pilipino, masaya ka ba sa pangyayaring yon? I-share nyo tong video to para malaman ng lahat at magkaroon ng tamang batas ang Pilipinas. Mag-comment kayo dyan ng mabasa ng karamihan dahil ito ang sigaw ng libo-libo, milyon-milyong Pilipino kung tama nga ba ang nangyaring yon. Okay?